Out sa lahat ng viewers, makikita nyo kung paano magtabas si Jay. Ito po nga pala, shout out ko sa lahat. Ito po nga pala ang aming sagingan na salanta ng bagyo. Pero babangon tayo guys. Pero ngayon, ito naman ang gagawin natin for the vlog. Ang lolo ko naman ay naglalakad ngayon. Sana po makita niyo po itong ginagawa namin para okay lang po sa amin. Kahit mainit, ayos din naman po sa amin. Ako po si Je ng aking vlog ay sana makita niyo po to. Shout out sa lahat ng viewers. Vlog agad. May nakatungal pang baka. Ang ganda po talaga. Ang ganda po ng lugar na to. Ito po, bagong tanim noon. Ngayon, mangungumpay muna kami ng lolo ko. Technically, babay muna. Mamaya na ulit. Sisimula na kami. Guys, bye bye. Sige ho. Lagyan niyo lang dyan, mamaya. Ito po ang lolo ko na nagtatapas dahil sa ika nga ay sa kambing na alaga namin ng lolo ko na sana nga maging perfect, pero perfect talaga yon sa pag-aalaga namin bilang ano, pag-aalaga ng hayop and then alaga ng kambing. Yan po ang proud namin na ginagawa namin for sa hapon and magandang hapon po. This is not good. Good naman po to sa lahat. Shout out sa lahat guys. Yan po. Thank you. Yaba.
Kabing! Shout out guys! At sa inyo guys, ito naman po ang gagawin ko. Dadakutin ko na po ang pangungumpay ko. Dito lang po. And setting and 1, 2, 3. Oh. Yan po. Tapos na po ako. Then, shout out. Kahit mainit, okay lang. Si mamay po oh, busy sa pagtatabas. Si Lolo. Kasama ko po sa pangungumpay ang lolo ko, kaya enjoy lang kami dito sa pangungumpay. And relax. Woo, init. Reklamo agad. Init agad. Sige po, bye bye muna.